Akong pakialam kahit ikay patay na. Pupuwitin ko si Maxine hanggang sa magnana. Nung dinali ko si Pia, ang liit ng butas niya. Bakit kamo maliit kasi Titing Magalona? Ano? Iabla mo ko? Putang ina mo? Ikukulong mo ko, ha? Nahindot ko naman talaga si Maxine Magalona eh. Ang sarap ng poke niya, tang ina!
Grabe, hindi kinakaya ng puso ko to. Oh my goodness. Pakinggan nyo na lang. Grabe, baka kayanin ng puso nyo.
Nandyan lang ako, hayop ka, sana basag ka na. 10,000 lang ang buhay mo dyan, tandaan tanga. Milyones na pera ko, kaya hindi ako natatakot mahuli man ako. Tangina mo, Magalona, tangina mo, noy noy. Tanginang Macapagal nila lahat ko ng Pinoy. Eh kung murahin si Jesus, ano kaya mangyayari? Putang ina mo, Lord, kay Satanas ako hombre. O ngayon nasigaw
Kalibre at mga FLM supporter. Grabe, hindi ko talaga kinaya tong video na to. Sobra. Oh, dun sa mga umiidolo dito. Oh. Grabe. As in, grabe. Oh my goodness. Hindi ko talaga kinaya. Lord, patawad po. <laughs> Pero, warning po ah, lahat po ng ito ay makikita nyo ho sa mga social media platform. May nag-forward lang ho sa akin ng video at sinabi baka pwedeng i-revive ko daw at reaksyonan ito. Oh, so ayan po, bilang vlogger na rin. Sige, tignan nyo.
Ang tinig ng dila ko ay demonyo. Bla! Apatumbahin ako, maghintay sa himala. Hula! Bla! Kuhan ko. Demonyo na ako, handang mamatay at pumatay. Kung papapakita ko sa'yo ang kagaguhan ko. Demonyo na ako, handang mamatay at pumatay.
Ang inyo hong mapapanood ay medyo censorized at medyo hindi ho maganda. Ako ho ay nagulat. May nag-request lang ho sa akin, kung makikita nyo doon sa live ko kagabi, kaninang madaling araw, kanina, may nag-request lang ho na, boss, baka pwede mong bigyan ng hustisya itong mga tao na to. Katulad na po si Sir Francis M. Una po, warning, lahat po ng makikita nyo at mapapanood nyo po ay makikita natin sa mga social media platform katulad ho ng YouTube. Okay. So, ito ho ay para pagbigyan lang yung request ng ating mga viewers kung makikita nyo. Okay.
Ako natatakot mahuli man ako. Tangina mo, Magalona, tangina mo, noy noy. Tanginang Macapagal nila lahat ko ng Pinoy. Tangina mo, Lord, kay Satanas ako hombre. O ngayon
Ayun na nga, re-reaksyonan natin. Grabe. Sa tingin nyo ho ba, na Ito ho ba'y may kaligtasan matapos mong i-blasphemy si Lord? Tanong ko lang ho, mag-comment, enlighten me. Alam ko ho is ano eh, minura mo yung Diyos tapos tinanggap mo si Satanas. Grabe naman pala to. Eh may kaligtasan pa ho ba ang taong ito? Eh tuwang-tuwa pa ho kayo, inamin niya na mga demonyo daw yung kanyang kahombre, kung maririnig nyo dyan. Si yung pala ang kahombre niya. Grabe naman.
Kanser, buti na lang namatay ka na ngayon, wala nang hyper. Dati padikit-dikit ka lang kay Tito Vic at Joey, ngayon titi ko'y pasok kay Maxine na Puki. Hindutin si Maxine ng bonggang-bongga habang ang sasalo ng tamod ko ay si Pia. Isama na din yung baby girl, hindutin nyo sa tenga para sumabog ang
Puta, grabe, hindi kinakaya ng puso ko to, hayop. Hayaw kayanin ng puso ko to, oh. Pero sige, request nyo yan. Kaya, ayan, gagawin natin at magre-reaction tayo rito. Saan ka na mga nakakita to? Dinamay pa tong mga taon to. Kung hindi ba naman tolonggis tong nako. Pati si Lord nga, dinamay na eh. Ano pa? Sorry po ah, I didn't mean to, to hurt anybody here. Hindi ko po sinasadya ito. Ito po ay makikita nyo, naka-upload naman sa mga social media. Opo. At akin lang ho nire-reaksyonan ay hindi pala magandang tao, klaseng tao to. Eh yung murahin mo si Lord. Eh nako, ay hindi ka na pwede magbago dyan. Oo. Kahit ano sabihin mong pagpapakabait, tinanggap mo na si Satanas sa puso mo, eh gagapang ka na. Gagapang ka na habang ikay nabubuhay ng walang kapatawaran. Oo. Grabe. Hindi ko to kinaya. Hindi ko to kinaya. Ang dami pa hong nag-forward ng video sa akin, which is chinek ko, eh makikita naman ho sa lahat ng social media. Kaya tabi-tabi po sa inyong lahat. Wala po akong intention dito, kundi pagbigyan lamang. At makikita nyo naman ho sa mga social media platform yan. Oho.
ng ama mo sa heaven, kaleidoscope, tang ina mo, patay ka na ngayon, we. Si Makagago ito, ebidensya ang brief ko, amoy Maxine pa ito, DNA niya'y nandito. Francis M, paano mo masasagot ang tira ko? Magpakita ka man sa akin, chuchu pala sa titi ko. Kaya naman ulol ka, ibati mo ko kay Ala, para sabihin sa'yo, sarap ng iyong mag-iina, nilalamon nila tamod ko everyday at everywhere. Pinupuki ko si Maxine everyday at everywhere. Francis Magalona, tang ina mo, nagkakanser ka kasi hinindot mo ang ina mo. Pahiram kay Maxine at nang mapuki ko siya, nalilibugan ako, lalo na kay Pia. Wala akong pakialam kahit ikay patay na, pupuwitin ko si Maxine hanggang sa magnana. Nung dinali ko si Pia, ang liit ng butas niya. Bakit ka mo maliit kasi titing Magalona? Ano? Iabla mo ko? Putang ina mo? Ikukulong mo ko, ha? Nahindot ko naman talaga si Maxine Magalona eh. Ang sarap ng poke niya, tang ina.
Sarap pumindot, ihindutin ko isa-isang artista. Putang ina niyo! Marahil na alam niya lapad aking kamay. Ang sarap sigurong humikit niyan ng bayag. Isasalag ko na lang ang bulbul ko sa iyong dala. Francis Magalona, tang ina mo, nagkakanser ka kasi hinindot mo ang ina mo. Pahiram kay Maxine at nang mapuki ko siya, nalilibugan ako, lalo na kay Pia. Wala akong pakialam kahit ikay patay na. Pupuwitin ko si Maxine hanggang sa magnana. Nung dinali ko si Pia, ang liit ng butas niya. Bakit ka mo maliit kasi Titing Magalona? Bayagan ng iyong panga, Maxine, ikay tanga, nagpa-virgin sa iyong ama, kaya may leukemia ka na. Bakit ka mo nalaman ko, kinamot ko ang puso mo, nagnanana ang tinggil mo. Kaya chupa sa bibig mo, ang sarap palang kumanto.
Grabe, hindi ko kinakaya itong grabe. Anong klaseng tao to? As in, ang hirap kayanin. Oo. Biruin mo yan, yung mga tao na yan. Ay, talagang yung words niya, grabe, talagang as in literal. Ay, kayo na ho ang bahalang humusga. O yung mga kahombre niya. Oh, eto lagi niyong tatandaan. Wala nang higit pa na pinakamasama pa sa isang nilalang o kahit sa anghel na, yung murahin mo ang Diyos na gumawa sa'yo, nagbigay buhay sa'yo. Yung nagpako sa krus, napako sa krus para sagipin ka. Grabe. At yung tanggapin mo si Satanas, nakahombre mo sa puso mo, at murahin mo si Lord, ang Diyos, literal na sinabi mo yan. Naku po. Eh maglabasan na ho. Eh, kailangan ko ng advice. Ito ho ba ay may redemption pa ho ba itong taong ito? O yun lang ho, hanggang sa susunod. Hindi ko alam kung kaya ko pang ilabas yung mga ibang video na pinorward sa akin ng mga supporter. Hindi ko alam kung kaya ko pa ilabas kasi parang hindi kinakaya ng puso ko eh. <laughs> Eh bahala na ho kayong humusga doon sa inyong iniidolo. God bless you! Thank you, Lord.